What's up, guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy. Nagbabalik. Hello guys, samahan niyo po ang inyong mga kabugnoy. Ngayon po kami magluluto na po uli ng aming pananghalian. Kami nga pala po ay bumili po dito ng isda. Ang binili po namin dito ay tulingan. At yan daw po ay aming igagataan, sabi ng aking mga bossing.
Nice.
Pagdating naman po namin dito, pabalik na kami, nakita ko rin si classmate nagmimerienda. Ay mukhang masarap. Ay di kami muna yung nagtigil na si parang Ambo. At kami di magtotusok-tosok ng yan oh, guys oh. Napakadami naman oh. Namimili-mili kayo diyan. Meron pa diyan proben. Tapos yan, may calamares, may kwek-kwek. Sari-sari po kanilang mga paninda dito. Meron din pong dugo. Tapos may hotdog. Ay, kumpletong-kumpleto. Napakasarap po pagka matitikman nyo oh. Yan, meron pang dynamite tinatawag na yan. Tsaka yung kikiam, dugo. Ay, sabi nga ni Boss Randy ay masarap nga magmerienda pagka garni ka dami pagpipilian. Ay mukhang mapapadami tayo ng kain. At ayan na nga po. Tinikman na po ni Kabugnoy kung ano lasa nga niyan. Sabi ko, hawakin muna itong ating camera at ako lang ay titikim. Mukhang masarap nga. Nalagyan ko daw ng suka. Tapos ay may mga pipino sa ibabaw. Ay, quality quality nga yun oh. Ano guys, oh, tinimusan na ni Kabugnoy.
Wow.
Unang subo, aba, ay ninanamnam ng kaunti. Eh, talagang napakasarap naman ho. Ay, no, sinubo ko yung unang subo. Ay itong padalwa eh, sabi ko, talagang lulubos-lubusin na natin. Gawa ng libre ito. Ay di nabusog nga ho kami noon pag merienda. Ay pagbalik naman ho namin, ay tinawag naman sa amin, ay wala daw mabilang yelo. Doon sa pinagtatrabahuan ko, tubusan daw ho. At nagamit ho din sa kasalan, ay naunahan ho kami ng bili. Ay di ari ho, tagbili muna kami ng ice cube. Ice cube tayo ngayon, medyo mayaman tayo ngayon, ice cube. Para daw po kami mamaya ay medyo mainit po sa bodega, ay di kami malalamig-lamig ng pakiramdam pagka may yelo. Tapos yan ho't kinagayak na ni Borluloy. At yung ating biniling tulingan, 2 kilo pong tulingan ang aming binili at yan po'y gagataan. Talaga namang aregladong areglado lagi kami pagka kami magluluto guys dito ay talagang tulong-tulong. Oh. Si Borloloy naman ay aring binili naming mustasang ares ang ilalahok diyan ay ginagayat na. Inuumpisahan na at ika nga ay pero kala mo din na may artistahin si Borloloy yan, oh. Kala mo si Romy Diaz eh. Bigote pa lang, pamatay na. Tarararan, tarararan. O yan, pinipiga na ni Borloloy. Aring gatang aray. Talaga nga naman, kaya nadami ang bata. Gawa ng gata. Grabe, matindi talaga pumiga si Borloloy. Talagang pil na pil eh. Oh, mangyapat nakatutok ang camera.
Ah?
Wala naman si Borloloy. Tapos naman din ay, nung balik ko guys din sa bodega, ay aring mga aray, ay pili na namin, ay pinipilian pa, ay doble pagaw, diba? Ay akala ko magkakarga, bahala kayo dyan. Tapos nakita ko din si Ambo, At nabangka pa. Aba, nari si paring Ambo, lahat na ibinangkaan. Eh, alam na alam na mo walang magagawa sa kanya pagdating sa bangkaan. Eh, number one eh, ang katapat mo lang naman yung papa eh. Tarararan, tarararan. Nung pumunta naman po uli ako din ay sa aming niluluto at nandun naman na parang bakay, ginatungan na ng ginatungan. Ay, talaga namang napakayaman sa panggatong. Ay, apoy pa lang guys, so kitang-kita nyo naman oh, nagwawala na oh.
What?
Ay, kaya ika nga'y pagka nadali kayo diyan, balahibo sa kamay, ay pagkakasakit, di kayo sunog. Tapos nagpunta ko naman sa bodega, ay ako'y parang napaawa na din eh. Eh, sabi ko, matulungan na nga at nakakahiya din naman sa mga rin. Bago mamay kakain na naman si Kabugnoy, eh wala namang ginagawa. Aba, ay di arit nakakarga ho na kaunti nang hindi naman nakakahiya oh. Kinukuna naman ako ni paring Ambo diyan at si Ambo itatawa-tawa pa po sa akin. Oh, wow, lapot. Ay, nako, talagang napakaswerte sa niyaw na aming bossing Randel. Gawa nung minsan talaga ho ay bago ho makapuno ay pahirapan, pahirapan. Isipin niyo naman guys, kami namimili ang mga yan 7 araw na, wala pang nakakabiyahe. Nagkandabulok na lang ho ang aming niyog. Yan guys, so tinitimusan na ang ating ulam. Ay talagang napakasarap na yan. Quality, quality.
Shout out po kay, ano po pangalan? Kay Devin.
Abi, ano sasabihin?
Tingnan ninyo yung tabing harap ng bahay ni ka Boss Randel. Padalawang balik na.
Yari na naman kay David.
Galaan ninyo ang bahay at are, nalidin na, padalawang karga na. Iba ang walang kinakampihan. Hindi si Boss.
Paring Rande.
Boss Parang Randel lang.
Totoo nga, Burluloy. Totoo nga, Burluloy. Totoo, totoo.
Alam niyo mga siloso, nako po.
Kaya, medyo lakas niya, boss.
Sabi ng mga re, huwag na pa rin yung bata ni Ma. What? Malas, walang dadating.
Pagka kay Randel, malakas ang dating, boss. Ano?
Dami na dating.
Oo, ah.
Hindi ka makakain.
Yun na nga guys, nakita na naman ang inyong kabugnoy ay talagang puging-pugi nga din eh pagka minsan, pag minsan. Ay, si Burluloy oh. Talaga namang daling-daling kain oh. Masarap nga guys kumain pagka ganing agawan.
Yes!
Kaya lamang guys, oh, kita nyo naman, pasensya na kayo kung nakakalatan kayo sa pagkain namin eh guys, eh lahong talaga aming pinggan eh. Kami naman huy sanay kahit ano. Aba, ay ari palang si Bert na ari, ano, no showing na tayo. Ay akala ko yan oh, coming soon. Yung iba coming soon lang ay, no showing na din pala eh. Oh, yan oh. Si Burluloy umayaw na. Aba, Burluloy, ikaw pala busog na. Ayaw ko yung sadya pagkagarni, matagal ho kumain. Gawa ng si Kabugnoy, nagbibideo pa. Ay wala akong masyadong maghawak ng camera. Adi kami naglalaban ho di, tatatlo na.
Ay akala ng mga ari ako'y papatalo, ay hindi. Nanamnamin ko na kaunti. Ito rin naman si Boss Pugong aray. Ay kung kumain, ay laing gusto isulaw. Ayaw na ayaw nang kami nakakasabay din sa dahon at kulang pa daw ho sa kanya eh. Ay hindi naman nataba pagkakalakas kumain. Tapos sabi ko ay sobra-sobra naman ito ating pagkain. Ay di ari ho, tinawag ho namin yung isa namin magtatapa. Nang makakain din naman, baka sabihin naman ho kami hindi nang-aalaw. Aba, ay pangit naman ho pagkagayaw. Na yung pagkain naman ho, yan ho'y para sa lahat.
Yes!
Oh, paano ba yan guys? Hanggang dito na lang po aking video. Sana po inyong nagustuhan. At yung inyo pong nagustuhan, paki-follow, like, and share naman po. Paalam!